Nandito tayo ngayon sa 121 San Juan Street, Pasay City at titikman natin itong pinagmamalaki ng Cathy Tapsilogan na beef caldereta at yung pork na binagoongan. So guys, eto ang kakaiba dito sa pwesto ni Ma'am Cathy ay nandito po siya sa looban. Kaya sa mga viewers namin, panoorin nyo yung video na to.
Ano po yung masasabi niyo dito sa Cathy Tapsilogan po?
Ano po, sobrang bait po na ano niya ng may-ari, tsaka sobrang sarap po ng mga luto nila. Kaya,
Ano po yung favorite na food na binibili niyo po dito kay Ma'am Cathy po?
ano po, number one yung kaldereta, tsaka butter chicken po. The best yung sabaw. <laughs> Favorite na anak ko.
Yun.
<laughs>
Hello po, ako po si Jubel Del Rosario. Nagtatrabaho po ako sa Cathy Tapsilog. 7 years na po ako sa Cathy Tapsilogan.
Napakabait po na may-ari. Solid po talaga sila.
Yun!
Tsaka dahil rin po sa Cathy Tapsilog, kaya nagnegosyo rin po ako. Ang dami rin po kumakain, tsaka bumibili po ng ano namin, soft drinks.
Sir, palagi ka po ba dito nabili po?
Oo, kanina bumili ako dito, kuya. Eh, bumalik ako. Bibili ulit. Yeah.
Sino naman? So, sobrang sarap talaga ng pagkain ni Ma'am Cathy po.
Sobrang sarap po. Tapos panalo pa.
Anong nagustuhan mo dito, sir? Ano yung mga binibili niyo dito?
Yung kaldereta, yung ano.
Yan lang po.
Oo,
Sino naman? Sino naman?
Ganun.
Mas lumakas po ba, ma'am? Kita, ma'am?
Yes po, kasi ang dami pong tao dito. <laughs> Pag kumakain po sila, tas add pa yung mga soft drinks, gano'n.
Ayun. Ma'am, invite niyo yung mga taong kumakain dito kay Ma'am Cathy na bumili po ng soft drinks sa inyo.
Guys, bili na po kayo ng soft drinks. <laughs> Sa lahat mo nang kakain sa Cathy Tapsilogan, the best mo dito. Thank you.
Ayun, thank you.
Thank you po.
Hello, Grabe yun.